Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Mga miyembro ng isang pamilya, first time na kumain ng magkakasama sa isang fast food restaurant, kinaantigan ng mga netizen. Aircraft na ginamit sa gender reveal party nauwi sa plane crash. Piloto nito, patay. Criminology student na na-late sa klase, nagpa-good vibes sa netizens. Alagang Pomeranian ng isang Cebuana, wagi sa Best of Breed category ng World Dog Show sa Switzerland. At global pop group Horizon, all set na para sa kanilang first ever concert sa bansa matapos mag-debut sa South Korea noong July. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and the Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, goal accomplished. Sa ilang pamilya, ang pagkain sa labas tulad sa mga restaurant ay karaniwan na lamang. Pero para sa pamilyang ito, isang espesyal na araw ang kanilang pagsasalo-salo sa isang fast food restaurant. First time kasi ito na kumain sila ng kumpleto at magkakasama sa labas. Ang kanilang kwento panuurin sa report ni Pamela Adriano.
Espesyal ang larawang ito para sa pamilya ng uploader na si Rhea Joy Adran. Sa unang tingin, tila ordinaryo o karaniwan lamang ang kanilang litrato. Pero may mas malalim pa na kahulugan ito para kay Rhea at sa kanyang pamilya dahil ito ang unang beses na nagkasama-sama at kumpleto silang nagsalo-salo sa labas sa isang fast food restaurant. Sa caption ni Rhea sa kanyang post, sinabi nitong grateful at thankful siya dahil nagagawa na nila ng kanyang pamilya ang mga gusto o pangarap niya noong bata pa siya. Pagbabahagi pa ni Rhea, dati raw kasi ay hindi sila makakain ng magkakasama sa labas dahil malaki raw ang kanilang pamilya. Kaya noong nagsalo-salo sila, noong araw na kinunan ng litratong ito, siya raw ang nagtreat sa kanyang pamilya. Marami namang netizens ang naantig at nakarelate sa kwento ni Rhea. Ang comment section, inulan ng mga positibong komento. Sa ngayon, may mahigit 50,000 likes na ang post na ito.
Sa ating next viral story, tragic gender reveal. Ang sana'y isang masaya at exciting na moment para sa mag-asawang nag-gender reveal ay nauwi sa isang kalunos-lunos na aksidente. Ang aircraft kasi na inaasahang magbibigay ng grand reveal sa gender ni baby, nauwi sa plane crash. Ngunit ang pinakamasaklap na pangyayari, malubhang napuruhan ang piloto nito na nagresulta sa kanyang pagpanaw. Ang buong pangyayari panuorin sa report ni Mili Borja.
Ang dapat sana'y selebrasyon para sa inaasahang pagdating ng bagong buhay ay nauwi sa isang trahedya. Nagkaroon kasi ng plane crash sa isang gender reveal party na naging sanhi ng pagkamatay ng mismong piloto nito. Sa video na ibinahagi online, makikita na ang aircraft ang siyang highlight ng event dahil sa usok na ilalabas nito, nakabase ang magiging kasarian ng anak na ina-expect ng couple. Ngunit sa ilang segundo lang na pagbuga ng kulay pink na usok, simbolo na babae ang kanilang anak, bigla na lang humiwalay sa fuselage ang left wing ng plane. Bagamat hindi nakita sa video ang pagbagsak ng sasakyan, nakuha na naman ng litrato ang sinapit nito. Ayon sa mga otoridad, ang 32-year-old pilot na kinilalang si Louis Angel ay nakuha pang magamot sa mismong crash site at nadala pa sa pinakamalapit na local hospital, ngunit hindi na ito nabuhay. Wala namang iba pang nasaktan o nadamay sa insidente.
Sa ating next trending story, Late with Bebe Loves. Sa trabaho man o pag-aaral, may mga oras talaga na hindi natin naiiwasan ang malate. Nariyan ang iba't ibang paliwanag kay supervisor o kay teacher. Ikaw ba, paano mo nalulusutan at naipapaliwanag ang pagiging late? Ito kasing criminology student na tampok sa ating viral story, ibang klase ang pakulo matapos itong malate sa klase. Ang simpleng pag-explain kasi kung bakit siya na-late, naghatid ng saya at kilig sa kanyang mga kaklase. Ano nga kaya ang sinabi ng estudyante? Halina't kiligin sa trending report ni Liway Abbas.
Sa araw-araw nating kaganapan, mapa-eskwela o trabaho man yan, imposibleng hindi pa tayo nakararanas na malate. Siyempre, nariyan ang pangmalakasang pagpapaliwanag kay boss o kaya naman kay teacher para hindi tayo mapagalitan. Pero, ang simpleng paliwanag ng criminology student na si Renz mula Calauag, Quezon Province, tila ba naghatid ng good vibes at kilig di lang sa kanyang mga kaklase, kundi pati na rin sa netizens.
Ma'am, good afternoon, ma'am. Renz Rosas, PS 1B, with my baby loves.
No, I just wanna let you know. Tila ba have na have ang ginawa ng estudyanteng ito dahil ang netizens hindi na rin naiwasang mag-iwan ng mga pabirong komento at sinasabing sila rin ay kinikilig. Ang iba sa kanila, nakamention na ang kanilang mga bebe loves sakali mang maranasan din nilang malate sa klase. Ang uploaded video ng kwelang si Renz sa Facebook Reels ni Josa May ay humakot na sa 98,000 reactions, 6,700 comments, 76,000 shares at lumobo na sa 4 million views.
Para sa ating next viral story, congratulations, Lucky! Isang 2-year-old Pomeranian na alaga ng Cebuana fur mom na si Jacqueline Claire ang nakasungkit ng parangal sa World Dog Show na ginanap sa Geneva, Switzerland. Ang aso nanalo sa Best of Breed category ng naturang International Dog Competition, kung saan tinalo nito ang higit 90 Pomeranians mula sa iba't ibang bansa. Ang winning moment ng very fluffy na si Lucky, panuorin sa trending report ni Angelica Cosme.
Higit 90 Pomeranians mula sa iba't ibang bansa ang tinalo ng asong si Lucky na alaga ng isang Cebuana fur mom sa nagdaang World Dog Show na ginanap sa Geneva, Switzerland nitong August. Ang 2-year-old Pomeranian wagi sa Best of Breed category ng naturang International Dog Competition. Very proud naman ang fur parent itong si Jacqueline Claire matapos manguna ang alaga at magdala ng karangalan bilang isang Philippine-born dog gayon din sa Filipino dog breeders. Nagpaabot naman ito ng pasalamat sa handler ni Lucky na si Manuel Romero Jr. na siyang nag-present sa alaga sa naturang kompetisyon. Bumuhos sa mga komento ng pagbati para sa very lucky and fluffy dog na si Lucky.
At para sa trending showbiz balita, global pop group Horizon all set na para sa kanilang first ever concert sa bansa matapos mag-debut sa South Korea noong July. Tutukan yan sa report ng ating Showbiz Angel.
Latest at trending na mga balita sa DZRH Showbiz Spotted!
Annyeonghaseyo! We are Horizon!
Handang-handa na ang All-Filipino Global Pop Group Horizon para sa kanilang Friendship Voyage to Manila concert na gaganapin sa Saturday, September 9 at the Smart Araneta Coliseum. Ito ang kauna-unahang pagtatanghal ng grupo na binubuo ni Vinci, Kim, Kyler, Racer, Winston, Jeremy at Marco sa bansa matapos silang mag-debut sa South Korea noong Hulyo sa ilalim ng MLD Entertainment. Ang Horizon, ibinahaging sumabak sila sa iba't ibang trainings bilang paghahanda para sa concert na ito.
Siyempre, marami po kaming pinagdaan ng trainings para mapakita talaga namin sa mga Filipino anchors na nag-improve kami sa time namin sa Korea kasi siyempre hindi naging madali yung journey namin. So we wanted to make sure na worth it yung trainings na pinagdaanan namin.
Kaya naman, ano nga ba ang mga dapat abangan ng Filipino anchors?
Dapat talaga nilang abangan yung solo songs po namin kasi ayun po talaga yung pinag-prepared po namin ng sobrang maraming time po. And gustong gusto din po namin na ipakita kung gaano po talaga kami nag-improve.
Revelation naman ng grupo bago ang isang performance, ito ang mga hindi dapat mawala.
Well, ako personally, kailangan ko kape eh.
Ay, kape.
<laughs> Kape. Lagi. <laughs> Ikaw?
Ako, kape din kasi para mulat talaga yung mata.
<laughs>
And then, mahirap kasi maraming camera. So, kailangan talaga kung saan yung...
This funny thing, like we huddle up like into a circle, and then we just like start jumping.
I just say a random word, kunwari, hotdog.
Hotdog.
So, kami, hotdog,
hotdog, hotdog, hotdog, hotdog, hotdog.
Matapos ang kanilang paninirahan sa South Korea, ano nga kaya ang kanilang mga na-miss sa bansa?
Mas na-miss ko po sa Pilipinas yung food. Kasi actually, mahilig po ako sa sweets. Ang na-miss ko po talagang kainin dito is yung biko.
Biko.
Yeah. And then latik.
Latik.
Opo, Yes!
Ako, makapadalan ka na agad.
Piyaya,
Sana, sana, sana. Let's go, let's go.
I love piyaya.
What about others?
Talaga sa
Oh, street food naman, ano? Meron din naman dun, di ba? Kaya lang, syempre, iba.
Oh, iba pa.
Iba, iba, iba.
Na-miss ko yung chicharong bulaklak.
Siyempre, yung maraming anchors dito sa Pilipinas.
Yung mga fan chants nila dito.
Sobrang nakaka-boost ng confidence.
Samantala, narito naman ang payo ng Horizon sa mga aspiring Filipino artists na pangarap ding pasukin ang K-pop industry.
For me, it's taking pride na you're representing a country because we're all here na parang iniisip namin na maraming mga Pinoy na mga bata na gusto din gawin yung ginagawa namin, and para sa amin gusto lang namin ipakita sa kanila na kaya din nila tong gawin and walang imposible. Kasi dati parang imposible to, pero as first time na makapag-perform sa mga stages sa South Korea, it's really amazing for Filipinos that we're able to penetrate that market. And I hope soon, hindi lang kami and more artists and more Pinoys come to the global stage to represent Philippines. Because Filipinos are talented!
Sa huli, ito ang kantang handog ng Horizon para sa kanilang minamahal na fellow anchors.
Alam mo ba, salamat dahil ikaw yon. Sobrang salamat dahil tayo to lahat ng masasayang mga panahon. At kaya hanggang sa huli, mahal kita.
Pero hindi dyan natatapos ang aming kwentuhan. Ang Horizon ibinahagi rin ang kanilang ibang mga pangarap bukod sa pagiging idol. Gayon din ang kanilang mga adjustment mula noong sumabak na sa kanilang training sa South Korea, ang kanilang show champion experience at may bonus pang Who's Most Likely to Challenge. Ang lahat ng yan abangan sa Scene Zone. At yan ang DZRH Showbiz Hottest News.
Ito po ang inyong Showbiz Angel with
Horizon! Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng isang masaya at buong pamilya, kumpletong nag-outing at syempre kumpleto po na nagsama-sama sa isang fast food restaurant. Alam naman po natin, sometimes we take for granted na po ang pagkain sa labas, parang normal na po sa ibang pamilya. Pero nabilib po mga netizens at pati mismo ako po ang inyong lingkod, nabilib po na kahit fast food ito, simple, hindi high-end restaurant, ang mahalaga para sa kanila, sila ay magkakasama, sila ay kumpleto at masaya. Ganyan naman po tayo, di ba, ng mga Pilipino, talagang mahalaga po sa atin na sama-sama ang buong pamilya. Kaya mahalaga rin po ang mga okasyon tulad ng Pasko, birthdays, mga anniversaries, may kasal, Kaya naman po, paminsan yung mga malulungkot din po na mga kaganapan sa buhay, katulad ng may namatay sa pamilya o lamay, <laughs> di ba po? Paminsan doon na lang po tayo nagkikita-kita eh. Kaya naman nakakabilib po ano, na binibigyang halaga nitong pamilyang ito na sila pa rin po ay kumpleto at magkakasama. At dapat araw-araw bigyang halaga rin po natin ang bawat miyembro ng ating pamilya dahil hindi po natin alam kung hanggang kailan po tayo magsasama-sama. Kaya naman po sa ating mga kababayan po dyan, ipakita nyo na po at paalam nyo rin po sa inyong mga kapamilya na mahal nyo rin sila. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and the Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipo-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and the Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Mga trending videos na pinag-usapan at ngayon may matututunan dahil malaliman ang detalyeng ibibigay sa TNVS Trending and Viral Show. Araw-araw kasama si Karen OW-YONG.